Hi guys! Kung gusto nyo magkaroon ng flower sa loob ng bahay, kung meron kayong glass, for example, uh, yung wala nang laman na mayonnaise or something, huwag niyong itapon guys. So, pwede niyong ilagyan ng bato sa loob na maliit na bato. Tsaka lagyan ng tubig at lagyan ng halaman. So, mabubuhay sila kasi nga may gamot. Ay, ano na yan? Meron silang ugat. <laughs> Gamot daw. Ugat ba? Bisaya ba ako? <laughs> Char. Anyway guys, ito naman nilagyan ko ng design. Ayan. Ito naman, ginawa ko rin to guys. Yung sira kong ano, tawag yan, itong pinutol ko ito at ginawang ano. So, ayan. So, ayan guys, yung mga bottle na maliliit, pwede nating lagyan ng tubig at lagyan ng ganito guys. Kasi ito pwedeng mabubuhay sa loob ng bahay. So, at saka ayan. Maganda yung flower nito guys. Pink na malaki. So, kapag nag-flower na sila, ipakita ko sa inyo. For now, wala pa. So, ayan. Ito white flowers niya. White. And ito naman yung rose ko guys. Ginupit ko lang pala sa labas. And mamatay na nga siya ata. I mean, matanda na tong ano niya. Oh. Tingnan nyo guys, nabuhay. Kasi may tubig rin to sa loob. Ayan guys. At meron pala. At dear also guys, may D I Y. Ay, sorry. Ayan, lalagyan ng chocolate. Ginawa ko rin ano. Lahat ng ano, flower. Mahilig kasi ako sa flowers, guys. So, ayan. Di ba? Kung gusto nyo rin, ayan, pwede kayong gumawa. Pwede kayong gumawa ng ganito.